Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay ini-interview pa rin ng isang kalingap si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Ang tanong naman sa kanila ay, Roel, Reychelle, kino-compliment niyo ba yung isa? Kunwari, ikaw Reychelle, susunduin ka ni Roel sa school mo. Tapos, sinasabihan ka ba ni Roel na ang ganda-ganda mo? Ganun ba kayong dalawa sa isa't isa? Sumagot naman si Kuya Roel at sabing, opo, minsan ganun naman po ako sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ah, so kino-compliment mo rin pala si Reychelle. Sabi naman ni Reychelle ay, opo, normal lang naman po yun sa amin. Sabi din ni Kuya Roel ay, opo, normal lang din po. Nagtanong naman muli ang nag-interview at sabing, eh pagpawis at pagod si Roel, ikaw Reychelle, anong ginagawa mo pag nakikita mo na galing siya sa scout tapos pupuntahan ka and pawis na pawis si Roel?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
Sagot naman ni Miss Reychelle ay, Ah, normal lang naman po. Actually po, hindi ko nga po siya nakikitang pinapawisan eh. Natawa naman si Kuya Roel at sabi pa ng nag-interview, hindi, like hindi mo ba na siya nakikita na parang pagod, ganon. Halimbawa, galing siya sa scout tapos susunduin ka pa niya pauwi. Ano sa tingin mo yung mga nararamdaman mo pag nakikita mo siyang napapagod? Sabi naman ni Miss Reychelle ay, actually po, nalulungkot nga po ako eh at hindi ko naman po talaga siya nakikita ang pawisan. Natawa naman si Kuya Roel at sabi ng nag-interview, ay, so nagpaparefresh pala muna si Roel ah, kapag sinusundo ka, Reychelle. Natawa naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Natatawa pa si Miss Reychelle at sinabi niya din na, opo, baka nga nagpapapogi pa po yan si Roel bago ako sunduin. Natawa naman silang dalawa at halatang inaasar nila si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel, naku, hindi po. Diretso na nga po ako sa pagsundo sa kanya at walang pahinga. Natawa naman si Miss Reychelle. Pagkatapos nito ay nagtanong muli ang nag-interview sa kanila at sabi, pero ikaw Reychelle, maalahanin ka ba? Naaalala mo ba kung kumain na si Roel, ganon, tinatanong mo ba siya kung okay ba siya, ganon, and tinatanong mo din ba siya kung susunduin ka? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabi, maalahanin naman po ako eh. Actually po, sinasabihan ko nga po siya na wag na sana akong sunduin kasi galing siya sa scout. Tapos alam kong pagod na pagod po siya. Kaya sana ayoko na po siyang abalahin. Kaso ito po kasi talaga si Roel ay gustong-gusto na sinusundo ako. Para din naman daw po yun sa akin, para maging safe daw po yung pag-uwi ko. Kasi sa panahon daw po ngayon ay mahirap na dahil medyo kumakalat na rin po yung pangalan namin at nakikilala kami.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Dagdag pa ni Miss Reychelle, ilang beses ko na nga po yan sinabihan eh na wag na talaga akong sunduin. Kaso wala po eh, ang tigas po kasi ng ulo niya. Natawa naman si Kuya Roel at nag-i-interview sa kanila. Sabi naman ng nag-i-interview sa kanila, Eh Reychelle, pag sinusundo ka ba ni Roel, ayaw mo ba yun? Na-appreciate mo ba or kinikilig ka ba or ayaw mo talagang sinusundo ka ni Roel? Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, Naku, hindi ko naman po ayaw yun. Talagang na-appreciate ko nga po yung effort niya eh.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nag-reply naman ang nag-i-interview at sabing, Ah, so na-appreciate mo pala yung mga efforts ni Roel pag sinusundo ka niya at lumalabas siya, kasama ka. O Roel, alam mo na ngayon na, na-appreciate pala ni Reychelle eh. Kinilig naman si Kuya Roel. Nagtanong pa muli ang nag-i-interview sa kanilang dalawa. Tinanong niya naman si Miss Reychelle at sinabing, Ikaw, Reychelle, masaya ka naman sa mga nangyayari at na-achieve niya ni Roel these days? Ano sa tingin mo yung pinaka nararamdaman mo ngayon?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, Opo, happy po ako. Sabi naman ng nag-interview ay, Masaya ka ba kapag kasama mo siya, pag dalawa lang kayo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at halatang kinikilig ang dalaga. Sabi niya, Ah, actually po, opo, masaya po ako. Kaya naman ang narinig ito ni Kuya Roel ay kinilig siya.
Nagtanong pa muli ang nag-i-interview at sinabi na, eh ano yung feeling kapag susunduin ka na ni Roel? Ano yung nafe-feel mo? May excitement ba? Or ano, na-excite ka bang makita si Roel? Nag-reply naman si Miss Reychelle, actually po, sakto lang naman. Basta na-appreciate ko po na nag-e-effort siya sa akin. Sinusundo niya ako kahit pagod na siya. Kaya naman nagpapasalamat po ako sa kanya at paulit-ulit ko pong sinasabi na na-appreciate ko po yung mga ginagawa niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!